그 사람 나를 한 사람
그 사람 naman.
그 사람 따뜻한 입술로
Yung sa akin, iba yung OST sa akin.
Ano yung sa'yo?
내게 내
호랑나비 한 마리가.
눈을 감으면.
Akala ko kakantay mo ano.
Yung pagtapos na, sa Goblin, no?
Pag nag-slow mo na, ending na. 내가 너를 감으면.
배고파. Alam mo
Di pa tayo nakagawa ng content natin, yung mga ano, mga oh, ano, mga ano, K-drama in real life, mga ganun.
Oo. Hihinto bigla.
Yung biglang slow mo.
Ano eh, props kay ano, kilala mo si ano, nung sikat na sikat yung Goblin?
Ante. Si Eman?
Si Eman, rest in peace Eman. Pero, ang galing ng mga contents niya doon, yung ano, yung gumagawa siya.
Yeah. Ay, alay ko rin. Cinematic talaga.
Apakalikot ng kamay, apaka-clumsy.
It's because
Mag-joke ka daw, Justin.
Tingnan mo, mamaya mahulog na yung cellphone.
mag-joke?
Sana daw si Ken, oh.
Yung joke. Yun, sa inyo na yung joke ko.
Yung Beautiful Life din ba sa ano, sa Goblin?
It's beautiful, beautiful life. 난 너의 곁에 있을게. Beautiful life. 너의 있을게. Anong gagawin natin? Wala na tayong maisip na gagawin. Lo, nakakap na ako tapos binigyan niyo pa ako ng cup. 쉬는 것만으로도 좋아.
Subukan mo nga umerch ka dyan, Pablo. May EDSA ba dito?
Oh.
May EDSA ba dito?
Beautiful life, beautiful day.
There, oh. Ganito ka nga, oh.
Go there.
Ken. Oo na, Ken.
너의 기억에서 내가 살때네. Beautiful life, beautiful day. 내 곁에서 머물러줘. Oh, iba naman.
Bahay namin maliit lamang.
Puro tayo na lang. Bigay mo na ulit sa kanila.
Busy eh. Uy, pwede kaya abot natin to. Abot kaya natin to sa ano.
Ano? Bakit?
Abot natin sa random stranger.
Lo.
Sila yung mag-live. Iwan ko na lang tong cellphone ko.
Sa buhay ko.
Ay, okay na. Okay, pwede na kaming magpaalam sa inyo, guys.
Pakausap mo muna silang dalawa.
Paalam.
Kung pinagtagpo tayong dalawa'y para sa isa't isa.
Bye, guys.
Paalam.
Paalam po.
Goodbye. Bye-bye na. <laughs>
Bye-bye. Bye-bye. Ingat kayong lahat. Ingat. Ingat kayong lahat.
Nag-end na?
Ingat.
Bye-bye guys. Thank you so much. Mag-ingat po kayo. Busan. Busan lahi.
Goodbye. Bye guys. Thank you so much.
Bye.
It's a quick live lang kasi wala kaming magawa.
Wala kayong magawa. Bye guys. Ingat kayo.
Bye-bye po.
See you soon. Love you guys.
Huh?
Love you.
Ingat.